Okay, magandang uh, araw sa inyo mga kamoto venture. So for today's video, uh, mag-unbox and magre-review tayo, and at the same time uh, mag-test uh, flight din tayo para sa bagong dumating natin na uh, unit. So ito po yun, dumating na po. Ito po, dumating na po yung ating po uh, i-unbox para sa araw na ito. So ito nga po palang unit na ito ay uh, perfect to para sa mga beginner and then uh, sa mga uh, mga mahilig po sa mga uh, drone. So unbox na ito and let's go! So ito na nga po mga kamoto venture yung ating bag. So nilagyan ko siya ng front sound na para kitang kita ko kung saan nakalagay yung talagang pinaka-top ng ating unit. So yan, unbox na natin. Yan po. Pagbungad na pagbungad, pagbukas natin is bubungad talaga sa atin yung drone natin, remote, and then battery. So dito meron tayong tatlong batteries po. And meron din tayong um, guard para sa propeller. And then U S B, uh, U S B wire para sa pag-charge. So ito yung guard natin. Yan. And U S B plus yung maliit na screwdriver. Tapos meron din tayong extra na propeller and extra na gear. So may dalawang gears po tayo dito para po kung sakaling masira yung gear natin dito sa uh, propeller natin is pwede natin palitan. Okay. And then meron din tayo ditong user manual. Of course, yan, manual po natin. Uh, English tapos Chinese. So yan. And then ito po. So pag i-connect nyo na po siya, so i-scan nyo lang itong Q R code para pa uh, may download nyo na siya kaagad sa Google Play. Okay. So ito yung pinaka-drone mismo. Yan. Ganda. Okay, so meron tayong headlights. Plus may camera din siya.
At dito pala sa baba, may camera din tong drone na to. So yan. So sabi dito is nasa five megapixel daw siya. Pero tingin ko mga ano lang ito, eh, mga one megapixel lang siya. Okay, so ito yung remote. So makikita natin yung remote is made of plastic. And then dito nilalagyan dyan ng battery. Yan. So tatlong double A's yung nilalagay po dyan. Okay, so try natin yung stick. Okay, okay naman siya. Yan, may mga buttons po tayo dito. Ayan. Ang dalawang buttons niya is para sa camera. Up and down. Ayan. Pang up and down ng camera yan. Aba. Aba, sige, pindutin mo po ng pindutin. Sige, yan. Okay. Tapos, dito sa kabila is yung power button natin. And yung sa, para po yan sa headless natin. Yan is para sa, yan is para sa one key take off and then one key landing. Ayan. Ito is yung pang trim para, para kung halimbawa uh, magalaw yung drone natin, pwede natin i-trim yung kanyang lipad. So left and right. So halimbawa uh, eh, forward tapos backward, i-trim natin. Tapos yung isa dyan is yung, so itong button po na ito is para sa pag-take ng picture po, and then uh, same time ito po ay para sa speed po ng propeller natin. So pag pinindot mo po yan, uh, magbi-beep po siya one, two, three. Dito sa kabila naman is pang record ng video. Okay, so yan. So bu siguro bukas itatry natin paliparin to. So yun. So hanggang dito na muna tayo.